Piliin ang scan mode mula rito. Mayroong dalawang scan modes, mas mabilis at tiyak. Sa mas mabilis na mode, kinukuha ng app ang data sa isang scan lamang ng card ng empleyado. Sa tiyak na mode, ang app ay nag-scan ng card ng tatlong beses upang matiyak ang mas tumpak na pagkuha ng data. Magsimula tayo sa mas mabilis na mode. Ngayon, lumipat tayo sa pagdaragdag ng pagdalo ng empleyado. I-click ang empleyado na nais mong ilagay ang data at piliin ang nais na buwan. Pagkatapos magpatuloy, kunin ang card ng mga empleyado. Matapos kunan, maaari mong i-crop ang larawan kung kinakailangan. Kapag nasiyahan ka sa pananim, i-click ang checkmark para kumpirmahin. Awtomatikong magsisync ang data, kasama ang petsa at oras ng pagpasok at paglabas ng mga empleyado kung kinakailangan. Maaari mong ayusin ang data kung mali ang na-scan. Sa wakas, i-click ang i-save ang data upang ma-save ang impormasyon. Ngayon, lumipat tayo sa tiyak na mode. I-click ang empleyado na nais mong ilagay ang data. Piliin ang nais na buwan pagkatapos ay magpatuloy. Kunan ang card para sa unang scan at i-crop kung kinakailangan. Pagkatapos, i-click ang checkmark upang kumpirmahin. Kunan muli ang card para sa ikalawang scan. I-crop ito kung kinakailangan at i-click ang checkmark. Sa wakas, makuha ang card para sa ikatlong pag-scan. Crop ito at i-click ang checkmark ng isang beses pa. Ang data ay pagkatapos ay i-swipe mula sa employee's card. Kung ang anumang data ay tila nakakalito sa API, ang partikular na data ay i-highlight ng pulang marka. Maaari mo itong baguhin kung kinakailangan. Kapag nakumpirma na, i-click ang i-save ang data. Sa ganitong paraan, madali mong mapamamahalaan ang mga empleyado ng iyong kumpanya sa aming AttendanceMachine.